Ito mga ka-PHA, oh. Bakit ginagamit ni PHA yung beddings na sa tingin nila eh pangit sa hamster, hindi daw maganda, okay? So, ito kasi yung reason ni PHA doon. Makikita nyo na pag tumagal yung beddings na ginagamit ni PHA na mahogany, okay, na nakukuha lang niya sa mga pagawaan ng mga cabinet, ng mga furniture. Ayan, makikita nyo yung itsura. Okay? Ayan o, makikita nyo. Bali, binawasan ko na yan. Pinlastic ko na ito. Ngayon, makikita nyo bakit yung mga hamster na nakalagay ni PHA hanggang ngayon malulusog, maliligsi. Okay, tapos taliwas dun sa sinasabi nila na magkakaroon daw ng rashes, skin disease, matatanggalan ng balahibo. Pero bakit ganun? Ayan o, napakaliligsi nila oh. Tapos masisigla. Okay? So ganito yan, papaliwanag ni PHA. Bakit hindi rin maganda yung kusot na Aspen? Hindi sa sinisiraan ko yung Aspen ah. Alam nyo kung saan lang maganda yung kusot na Aspen. Okay? Dahil sa mabango to. Walang odor. Okay? Odorless nga eh, di ba? Doon lang maganda yan. Pero pagdating sa hamster, wala silang nakukuhang minerals pagdating sa kusot. Okay? Kasi yung mga beddings nila na yan, kinakain din nila yan eh. Nginangata nila yan, dinudurog nila yan. Okay? Nagtataka rin kayo bakit hanggang ngayon nandyan yung sanga ng malunggay. Talagang ganyan si PHA mag-colony ng Syrian hamster. Okay? Malaki ang binibigay na benefits ng sanga ng malunggay sa mga hamster natin. Kaya mapapansin nyo yun, oh. Malaki yan. Ngayon makikita nyo, napakaliliksi ng mga hamster na nandyan. Okay? Tapos walang skin disease, walang natatanggalan ng balahibo, walang nagkakaroon ng bukol. Ayun, makikita nyo, kinakain pa nila yung mga natitirang beddings na halos nangingitim na nga, oh. Ayun, oh. Pero doon lang sila umiihi sa side na yun. Okay? Pero walang epekto sa kanila, 'di ba? Taliwas dun sa mga sinasabi ng mga haters natin. Okay? Na huwag gumamit ng ganitong beddings. Okay, ayun, oh. Kakatanggal nga lang ni PHA, oh. Diba? Ito yun, oh. Pakita ni PHA sa inyo, ha. Para maniwala kayo na kinukuha lang niya sa ano yan, ayan, oh. Oh. Tingnan nyo. Dito yan. Ayan, oh. Isang sako pa yan. Diba? Isang sako pa yan. Ayan, oh.
Ngayon, ito yan, pag dumumi na. Ayan na sila. Tapos yan yung nilalagay ko sa mga hamster ko. Oh, hanggang ngayon, ayun, maliliksi oh. Kita nyo? So, nasan yung sinasabi nilang pangit daw yung beddings ni PHA, di ba? Hindi pangit yun. May purpose si PHA kung bakit ginagamit niya yung ganitong beddings. Hindi naman natin gagamitin yun kung makakasama sa kalusugan ng hamster natin yan eh. Makikita nyo yung mga hamster natin, oh. Ayun, oh, kinakain pa nga nila yung mga natitira, oh. Kita nyo? Wala akong nilagay na pagkain dyan, ha. Oh, kita nyo? May nilagay ba akong pagkain? May nakikita ba kayong Integra dyan? O anumang Hagibis o anong nilagay kong pagkain? Wala, di ba? Ayun, oh, kita nyo. Hinahakot ko lang yung ano nila. Yung mga pinagdumihan. Pero tingnan nyo pag nahuhukay ko. Ayun, oh. Oh, may kinukuha sila. Kasi yung mga hamster na yan, yung mga itinae na nila, yung mga poops nila, kinakain ulit nila yan eh. Kasi alam nila may mga nutrition pa yun. Kaya kinakain ulit nila. Ganyan yung mga hamster. Okay? Ayun, oh, kita nyo. Talagang naninimot sila, oh. Di ba? Yan yung mga hindi kayang ipaliwanag ng mga ano, nagpapanggap na breeder o keeper ng ano natin, ng mga hamster. Hindi nila alam yan, puro kalinisan. Hindi, sa mata lang nila malinis yun, pero para sa hamster, walang kwenta yun. Ganyan. Yung madumi na yan na paningin, sa paningin nila, yan ang kalinisan sa hamster. Yan ang healthy para sa kanila. Di ba? Gagalit sila eh, no? Eh, masyado silang ano sa sarili nila eh, no? Oh, ayan, no? Hindi naman tayo naninira, sinasabi lang natin yung totoo eh, di ba? Ayan, no? Walang ano si PHA, walang Aspen, di ba? So, paano mga ka-PHA? Kayo na lang humusga, di ba? Kayo na lang bahala kayo kung kanino kayo maniniwala. Ayan, no? Nasa inyo.